Malamang nga ito ang pagkain na isa sa pinakanamimiss nating mga OFW dito sa Japan. Mga pagkain nga pwede nating magawa sa ating saging na saba, talaga nga namang nakakatakam.
Kaya
Kaya nga nung napunta ako sa Angel's Asian Kamisato, talaga nga naman binili ko na aring isang piling na nagkakahalaga ng 900 yen. Binilang-bilang ko pa nga kung ilang piraso yung 900 yen at 9 pieces nga, kaya parang pumapatak na isang piraso ay nagkakahalagang 100 yen. Ang dami nga naming naisip na gagawing merienda dito sa aming saging na saba, kaya naman unti-unti at tipid-tipid kami rito. Talaga nga namang maa-appreciate mo ang buhay sa Pilipinas dahil yung ganitong mga saging na saba ay talaga nga namang napakamura at minsan nga libre pa kung meron kayong sariling tanim. At ngayon nga ay manggagawa kami ni ate ng turon. Bali kumuha nga lang muna kami ng 4 na piraso doon sa aming biniling saging na saba para gagawin namin turon o kaya naman ay sagimis. Malamang yung iba sa inyo ay hindi alam kung ano yung terminology na sagimis. Yun kasi ang tawag sa amin sa Quezon Province sa saging na saba na ginawang turon. Bali nga dito yung isang pirasong saging ay hinati-hati ni ate sa tatlo para nga medyo madami-dami yung ating magawang sagimis. Grabe no, ang mahal talaga ng saging na saba dito sa Japan. Pero feeling ko kapag bumili ka rin sa Pilipinas, mukhang mahal na nga rin ito. Nung magayat na nga ni ate lahat yung ating saging na saba ay ipinaikot-ikot nga niya ito sa asukal na pula.
to ba
Bali 2 piraso nga lang yung ilalagay natin dun sa isang buong pang-wrapping para nga madami-dami tayong magawang sagimis. Buti na nga lamang yung nabili naming saging na saba ay medyo matataba kaya malaki-laki nga yung kinalabasan ng ating sagimis. Yun nga ang ating napiling 4 na saba ay hindi nga lahat sila perfect. Meron nga iba doon na may kalimatsuin. Hindi ko nga lang alam kung anong tawag ninyo doon.
hindi
Basta sa amin nga ay kalimatso. Yung part sa saging na saba na matigas, correct nyo na nga lang din ako kung mali kasi ang tagal ko nang nakalimutan ko na kung ano nga ba ang tawag doon.
e
Basta yung part na matigas na hindi masarap kainin ay kalimatsuin ang tawag sa amin sa Quezon. Sa inyo ba guys, anong tawag sa inyo doon sa part na yun? Nang nakapagbalot na nga si ate ng ganang 4 na piraso ay pipritusin na nga natin ito.
nang
Bali use oil na nga lang yung ginamit namin dahil kami lang naman ang kakain nito. Maganda-ganda ngang iprito itong ating sagimis kapag marami-rami yung ating oil. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay binaliktad ko na nga at eto ang kinalabasan. Syempre utay-utay natin itong babaliktarin para maganda-ganda ang yung kanyang pagka-brown.
todo
Todo bantay nga ako dito sa ating pagpiprito at kakaunti nga yung aming nagawa ay baka masunog pa nga ito, abay magsasayang naman ito. Eto na nga guys at natapos na nating iprito yung 4. Grabe, sobrang ganda ng kinalabasan at sobrang parang kalutong-lutong. Ang sarap na nga niyang kainin. Tingnan nyo naman guys, tamang-tama lang yung aking pagkakaprito.
Bali, meron pa ngang natirang apat na pipiritusin pero medyo maliliit na nga lamang yung size. May natira pa nga ring wrapper, buti na nga lang meron kaming extra cheese kaya ginawa na nga lang ni ate na cheese stick at talaga nga namang napakasarap din. Natutunaw na nga yung cheese dito sa ating pagpiprito at talaga nga namang nakaka-excite ng kainin pero syempre mainit pa kaya papalamigin nga muna. Tingnan nyo naman guys, oh. Kaya guys, kung nagke-crave din nga kayo sa saging na saba ay pag minsan-minsan na nga ay bumili kayo sa mga Filipino store na malapit sa inyo at minsanan nga lang.
Min
Minsanan nga lamang guys kasi nga medyo pricey itong saging na saba dito sa Japan.
at
Eto na nga yung nagawa nating sagimis o kaya naman ay turon. Bale, 8 piraso nga ito at tapos dalawang cheese stick.
ay
Bale, tatlong cheese stick pala yung nagawa namin dito guys kasi yung wrapper nga natin kapag nabuksan na ay syempre dapat gagamitin na lahat kasi maninigas yun kapag hindi pa gagamitin.
at
Eto na nga, for the plating na nga ang mga person. Bale, kasarap na nga, walo, grabe, crystal clear nga itong ating ginawang sagimis guys.
ang
Lutong-lutong talaga niyan tingnan guys. Ako'y natatakam na dito habang nagbibideo. Ay di syempre kailangan pa ngang i-plating ng ayos kaya intay-intay lang.
bali
Bale dito nga ay kakain na kami ni ate at may naisip nga si ate dahil meron daw nga siyang tirang frosting kaya itatoppings na nga daw niya ito dito sa kanyang sagimis. Pagpasensyahan na rin nga pala sa inyo guys kung matatakam din kayo dito sa aming nilutong turon. Bili na nga lang din kayo.
yung
Frosting nga ni ate dito ay kalat-kalat kasi wala siyang magamit na piping bag.
at
Eto na nga, finally makakatikim na nga ulit tayo ng sagimis o kaya naman ay turon.
it
Itadakimasu! Perfect na perfect nga guys ang saging na saba kapag ginagawang turon. Pero may na-notice nga ako dito guys, iba pa rin talaga yung saging sa Pilipinas na hinog.
pero.